May project kasi itong ay above na to sa school. Kaya humingi ako ng 2,000 kay Kuya Merck.
Men, nadudurog na yung muscle mo. Parang hindi ko yung best friend mo si Lorenz, pre.
Wala na, tuyot na.
Tuyot na.
Paano ka
Oh,
grabe naman yung bango mo.
May baby.
Ano oras pasok mo?
2:00 po.
Bilisan mo na. Baka malate ka na naman.
Amoy unan ka.
Amoy unan. Hindi naligo.
Straight from the bed.
Wow, Lorenz. Huwag mo akong umpisahan, Oo.
Diet ka?
Hindi makatanggi.
Kuya, pahingi po pala ako, ano, pang project 2,000.
Ano?
Project po, 2,000.
Bakit? Ang project mo?
Yung sa print po.
Print? May printer na tayo dyan. Kakabili ko lang nung nakaraan.
Iba po kasi group project po kasi yun.
Oo, iba yun.
Sabay-sabay.
Eh, oh. Bakit anong pinagkaiba ng printer dito at sa printer ng group project?
Printer doon, makakagala siya.
Ha?
Gala.
Coleen naman, yung mga 2K 2K na project na yan, nagawa na namin yan, alam na namin yan. May printer ka na, tapos sa labas ka pa rin magpapaprint, tapos 2,000, ano gagawin mo dun? Ano, magpapaliyab ka lang ng gin, no?
Mabibili lang ng printer.
Hindi nga kasi iba pag sabay-sabay kami.
Baka bibili din ng printer yung group nila.
2K, no? Eh,
Ikaw,
Baka ang bago negosyo pala.
Group project sila, 10 nung may 20K na sila.
To, araw-araw may project to eh. Every other day yata, 2K, 3K, 1K eh, no?
Baka yung pati yung assignment nila,
May printer dyan, tumigil ka sa group project mo, dyan kayo mag-print ng mga classmate mo.
Yun lang.
Sayang, walang gala.
Parang lalaki.
Mata na mata mo, no?
Ano ba naman yan? Kaaga-aga. Si Coleen na naman yung mga bunot ng mga tao dito. Malamang, may project yan, nag-aaral yan eh. Anong gusto nyo? Walang project? Meron bang school na walang project?
Ano mo to? Oh?
Kung naman sa mukha mo, bukbuka.
Hoy, Siopaw, saka mo na ako asarin. Pag hindi na pop ice yung basa mo sa Popeyes.
Lagi.
Suki ko yung mukha mo.
Hindi pwede dito kami mag-print, kuya.
Oo, tsaka ayoko sila pumunta dito, magulo.
Bakit ba?
Huwag na yung mga klase niya dito.
Print 2,000, ano mapaprint mo? Buong libro.
Kuya Merck, syempre 2,000 talaga yan. Syempre, kasama na dun yung pang merienda. Duh, matanda ka na kasi eh, no? Kaya hindi mo alam yung mga pang Gen Z. Syempre ngayon, kapag gagawa ka ng project, dapat may Starbucks.
Hindi yung ano kasi nila papel special.
Ako sa akin, wala namang kaso. Kung dito magpapaprint ng mga classmates.
Ano, tapos yung pabango nila mga, ano, branded.
Magbabayad ba lang sila sa akin?
Magkano pa rin? Magkano pa rin sa'yo? Magkano pa rin?
Hindi mga design.
10 pesos isa.
Isa? Ano yung colored?
Print lang. Iba pa yung pag Xerox, mga 8.
Ah. Paano pag colored?
20, ganun.
Hindi nang ginagaya.
Magkano ba?
2,000.
Coleen! Aba! Yung printer mo nasa box pa. Baka naman gusto mong gamitin, hingi ka na naman sa akin ng 2K. Grabe. Iba daw yung print sa labas pagkasama yung classmate niya. Pero dahil nga nakita ko na naman yung asawa ko, natutupakin na naman, Diyos ko, eh, ano pang magagawa ko? Eh, nagbigay na lang ulit ako ng 2,000 para lang matapos na. Nangyari ka naman, Coleen. Ikaw, hindi kaya yata may project. Una, puro print. Binili ng printer, sa labas pa rin mag-print.
Yun, no? Nagsisenyasan, no?
Pinagsasabi mo, Lorenz.
Sabi, ganun daw, oh.
Kumakain lang kami dito.
Pwede na ba 1K?
Pwede na.
2,000 na.
Okay lang 1K, parang never naman lumagpas ng 2K kasi mga project. Ano yan?
Ako din. Coleen, project na naman ha. Alam ko yan. Alam ko talaga yung ganyang eksena, me. King ina, me. Share ko lang. May matching.
Kuya, tapos na ako. Alis na ako.
Di pa ubos?
Uy!
Hindi ka kumain.
Saan punta?
Starbucks.
Alis na ako, papasok na.
Saan na pagbibigay ng pera? Wala. Ganyan na ganyan din ako dati eh. Yung mga project, mami, may project kami. Pero totoo, kakain sa labas, magsisine. Coleen, na pagdaanan ko na yan. Hindi mo kailangan magsalita ng project ng project. Hindi ko alam kung tanga ba ako kasi kinukusinti kita or tanga ba ako kasi takot ako sa asawa ko. Pero para sa akin kasi, Coleen, alam ko yung ginagawa mo at gusto kong malaman mo na alam ko na yung mga ganyang galawan. Papunta ka pa lang, nakailang balik na ako.